Mga ka-B P, alam nyo ba sa mundo ng bangkarera, hindi lang single piston na makina ang ginagamit? Kung maalala nyo dati ang karera sa Manila Bay ay labanan ng mga naglalakihang double piston na makina. Isa na dyan ang Team Ara Nicole ng Bulacan na nag-champion noong twenty seventeen. Isa sa kanilang mga makina na ginagamit ay ang Kawasaki two-stroke six hundred fifty c c jet ski engine na ikinabit sa kanilang unit na Fishman na malabubuyog ang tunog. Halika't panoorin natin ang kanilang test run sa ilog. Ito ay sinakyan ni Makmak Bantilan na may top speed na one hundred forty-six kilometers per hour. Sa ganyan kabilis mga kabankarera, makakaya niya na kayang tapatan ng isang racing jet ski. Ano sa palagay nyo? Comment down below. Pa-like and share na lang para lagi kang updated. Maraming salamat.